Isang elite special forces team na pauwi na mula sa kanilang bakasyon ay biglang inatake ng mga hindi kilalang armadong kalaban. Dahil sa malaking agwat ng kagamitan, napilitan ang mga miyembro na magtago sa likod ng mga harang at pilit na lumaban. Ngunit bumuhos ang mga bala ng kalaban na may matinding lakas. Sa ganitong sitwasyon na walang suporta at puno ng tensyon, magkakaroon kaya ng pagkakataon ang Special Forces Team na makatakas sa pagkakakubkob? At sa huli, ano ang nagtulak sa kanila sa ganitong mapanganib na kalagayan? Bumalik ang oras pitumpu't dalawang oras na mas maaga. Isang dalaga, sa hindi malamang dahilan, ay tila walang sigla, waring may mabigat na sekreto sa kanyang puso. Ang kanyang matalik na kaibigan, nakikitang pasan niya ang bigat ng problema, ay nag-alok na lumabas sila upang makapag-relax. Ngunit hindi inaasahan, pagkabangga nila sa kalsada ay nakasalubong sila ng grupo ng mga maton na armado. Walang paabi, nagtangkang sugurin at dukutin sila. Sa kabutihang palad, nakita ito ni Kapitan Guerrero, na nooy nakalive. Bilang sundalo ng Mexican Armed Forces, hindi niya maaaring baliwalain ang nakita. Agad niyang inilabas ang kanyang baril, pinabagsak ang lider ng grupo, at inutusan ang iba na ibaba ang kanilang armas. Ngunit sa halip na matakot, nagbanta pa ang lider kay Guerrero na huwag makialam, kundi masama ang kahihinatnan niya. Mabilis na dumating ang lokal na pulisya. Nakita nilang hawak ni Guerrero ang baril, kaya automatiko nilang itinutok ang kanilang armas at inutusan siyang ibaba ito. Hindi agad sumunod si Guerrero, bagkus ay ipinaliwanag niya ng detalyado ang pangyayari. Ngunit sa gulat niya, nag-aatubili ang mga pulis. Ang kanilang kapitan ay tila may kinatatakutan, dahil imbes na arestuhin ang mga maton ay nagduda pa sila sa pagkakakilanlan ni Guerrero. Nang ipakilala lamang niya ang kanyang I D saka lang inutos ng kapitan na dakpin ang mga kriminal, ngunit halatang masama ang loob nito. Inakala ni Guerrero na tapos na ang lahat, ngunit lumapit ang dalagang muntik madukot at isiniwalat ang isang nakagugulat na sekreto. Ang lider ng mga dumukot ay si Tucu mula sa Murcielagos, ang pinakamalaking kartel ng droga sa lugar. Ang dahilan ng tangkang pagdukot ay dahil natuklasan ng dalawang babae ang isang mass grave ng kartel ilang kilometro lamang ang layo. Agad na tumindi ang ekspresyon ni Guerrero. Alam niyang napakabigat ng sitwasyon, kaya agad niyang ipinatawag ang kanyang Special Forces Team. Totoo ngang naroon ang mass grave, at sa loob nito ay mga bangkay ng sampung sundalo, na bago pinatay ay dumanas ng matinding pagpapahirap. Nagalit ang buong militar sa natuklasan. Mariing sinabi ni Colonel Toro na hindi maaaring baliwalain ang pangyayaring ito. Dapat agad mahuli ang utak ng krimen upang maibsan ang dalamhati ng mga pamilya. Kaya inatasan si Guerrero na manguna sa isang elite special forces team upang salakayin ang pugad ng sindikato at hulihin ang sospek.
Samantala, sa kabilang panig, ang pinuno ng Murcielagos na si Damaso ay nakamasid sa balita sa telebisyon. Nang matuklasan niyang nabunyag ang mass grave, wala siyang ipinakitang emosyon. Pinatay niya ang T V at masayang naghanda ng dessert para sa kanyang anak na babae. Sino ang mag-aakalang ang isang malupit at walang awang drug lord ay may masayang pamilya? Ngunit biglang kumatok sa pinto ng villa. Nanlamig ang ekspresyon ni Damaso, si Tuku pala ito, humihingi ng tawad. Galit na galit si Damaso, lalo na't kakausap lang niya ng kanyang koneksyon sa gobyerno na nagsabing napakaseryoso ng pangyayaring ito, at mismong Special Forces ang humahawak sa kaso. Dagdag pa rito, nalaman niya mula sa tauhan na si Guerrero ang isa sa mga pumatay sa kanyang ama noon. Nagsama ang bagong galit at lumang hinanakit, kaya tuluyang nag-apoy ang kanyang damdamin. Mariin niyang iniutos kay Tuku na humanap ng pagkakataon upang wakasan sina Guerrero at ang kanyang grupo, habang siya naman ay patuloy na makikipag-ugnayan sa kanyang koneksyon. Samantala, ipinatawag ni Guerrero ang kanyang mga tauhan at nagsimulang maglatag ng plano. Ang kanilang pangunahing target ay hindi si Damaso kundi ang isa sa mga haligi ng organisasyon, si Lo, na pinaghihinalaang responsable sa masaker ng mga sundalo. Ayon sa Intel, pagmamay-ari ni Lo ang isang high-end seafood restaurant at madalas itong naroon. Plano nilang hulihin muna ito at gamitin ang impormasyon laban kay Damaso. Pumayag ang lahat sa estratehiya, kaya agad silang kumilos. Lubos silang nag-armas, palihim na pumasok sa restaurant, pinasuko ang mga staff at customer, at dumiretso sa lugar kung saan kumakain si Lo. Hindi agad nakarik ang target. Sa puntong iyon, agad na tinutukan ng Special Forces ang kanilang armas kay Lo at sa mga kasama nito. Walang nagawa si Lo kundi sumuko. Habang papalabas sila, isang kriminal ang nagtangkang sumalakay mula sa kotse, ngunit nabaril ito sa ulo ng sniper nilang si Polo, na nakaposisyon sa malayo. Nakaalis silang ligtas sakay ng bangka, at nang makarating sa kabila ay itinurn over nila si Lo at mga kasamahan nito sa pulisya. Matagumpay ang operasyon. Lubos na natuwa si Colonel Toro at binigyan sila ng tatlong araw na bakasyon, bago magtakda ng bagong misyon matapos ang paglilitis kay Lo. Sa kabilang panig, nakipagkita si Damaso sa kanyang koneksyon na siya palang kalihim ng seguridad, si Marcelo. Tahimik lamang siyang nag-abot ng bag na may pera, at kapalit nito ay binigyan siya ng cellphone upang mamonitor ang galaw ni Guerrero. Ayon kay Marcelo, bukas ay nakalib si Guerrero at ang kanyang grupo, kaya iyon ang tamang oras upang tuluyan silang alisin. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, lihim silang pinapanood at nire-record ni Tuku, isang backup na iniwan ni Damaso para sa sarili niyang proteksyon. Samantala, sinamantala ng Special Forces ang kanilang bakasyon upang makauwi, makasama ang pamilya, at ipagdiwang ang kaarawan ng pinakabatang miyembro na si Polo. Masaya silang nagpicture taking bago umalis. Habang masaya sa biyahe, biglang inatake ang kanilang sasakyan pagdating sa isang liblib na kalsada. Bumaba silang lahat upang lumaban. Mabigat ang kalaban, ngunit dahil sa koordinasyon ng grupo ay nagawa nilang manlaban, makasamsam ng armas, at ipagpatuloy ang laban.
Dumating si Tuko at ang kanyang mga tauhan na armado at sakay ng mga sasakyan, walang tigil sa pagpapaputok. Napilitan silang umatras sa kagubatan at doon nagtago. Hindi nagtagal, sumugod si Tuko. Sinamantala ni Guerrero ang pagkakataon at inutusan ang grupo na kontrahin ang pag-atake. Sa tulong ng sniper na si Polo, nagtagumpay ang Special Forces. Halos si Tuko na lang ang natira, sugatan at halos walang lakas. Bago siya tuluyang bawian ng buhay, nakatawag pa siya kay Damaso at nakiusap na ipaghiganti siya. Pagdating ni na Guerrero, hindi na ito humihinga. Kinuha na lamang nila ang kanyang cellphone para gamitin bilang ebidensya. Napagtanto ni Guerrero na may traidor sa loob ng militar na naglalabas ng kanilang galaw. Kaya't agad niyang kinontak si Carla, na nasa base pa, upang iparating kay Colonel Toro na kailangang bawiin na sila mula sa operasyon para sa kaligtasan ng lahat. Pagkatapos, ang grupo ay magpapatuloy sa paglalakad patungo sa Browseville Checkpoint, tinatayang aabutin ng anim na oras ang pagdating, umaasang magkakaroon ng extraction support. At si Carla, nang marinig ito, ay agad na tinanong si Guerrero kung nasaan sila ngayon, sinabing maaari siyang tumulong agad, ngunit hindi inaasahan na tinanggihan ito ni Guerrero. Ayon sa kanya, sa sitwasyong iyon, kinakailangan nilang kumilos kaagad dahil siguradong darating ang kalaban bago pa ang mga reinforcement. Kasabay nito, upang makatakas sa habol ni Damaso, pinangunahan ni Guerrero ang kanyang mga kasamahan diretso sa masukal na kagubatan, planong gamitin ang mga puno bilang kanlungan upang marating ang checkpoint. Sa parehong oras, dumating din si Damaso kasama ang kanyang mga tauhan sa lugar ng pananambang. Nang makita ang wasak na paligid at ang bangkay ng kanyang namatay na kapatid, labis na kalungkutan at matinding galit ang bumalot sa kanya. Niyakap niya ang katawan ni Tuko, nanunumpa na papatayin niya si Guerrero upang ipaghiganti ang kanyang kapatid at ang iba pang bumagsak na tauhan. Pagkatapos, tumingin si Damaso kay Leisha, ang kanyang pinakamaaasahang kanang kamay. Ang babaeng ito na armado ng husto ay may malamig na mga mata, at sa isang tingin pa lang ay alam mong hindi siya madaling kalabanan. Inabot sa kanya ni Damaso ang isang telepono na nagpapakita ng lokasyon ni Guerrero. Nang makita ito ni Leisha, agad niyang naintindihan ang utos, nagtipon ng armadong grupo, at umalis. Samantala, ang Special Forces Team ay sumusulong sa tabi ng ilog sa kagubatan. Matapos maglakad ng hindi tiyak kung gaano katagal, nag-utos si Guerrero ng paghinto upang pansamantalang magpahinga. Biglang napansin ni Guerrero, na siya ring nakabantay, ang kakaibang kilos. Mayroong siyam na armadong kalaban na papalapit. Nang marinig ito, agad na naging alerto ang lahat. Malinaw na hindi maiiwasan ang mabagsik na labanan. Sa kabutihang palad, paborable ang kanilang posisyon. Unang bumaril si Sniper Polo. Pagkatapos, gamit ang pagtatakip ng mga puno, mabilis na umatras ang iba pang miyembro sa ligtas na pwesto. Matapos matagumpay na makababa sa gilid ng bundok, tumingin si Guerrero sa paligid at agad na nakaisip ng plano. Hinati niya ang grupo sa tatlong pangkat. Ang isa ay pumasok sa kuweba sa unahan upang maglatag ng ambush. Si Polo ay nanatili sa labas para sa suporta, at siya naman ay nagtago sa gilid ng kalsada sa likod ng isang natumbang puno.
Dahil sa biglaang pagsalakay at pagkubkob nina Guerrero at Polo, napilitan si Leisha na pangunahan ang kanyang mga tauhan papasok sa kuweba upang magtago. Ngunit hindi nila alam, iyon mismo ang plano ni Guerrero, ang iligas sila sa bitag. Nang marinig nila ang matitinding putok ng baril mula sa loob ng kuweba, maingat na lumabas mula sa pagtatago sina Guerrero at ang kanyang kasama. Biglang tinamaan ng bala si Polo mula sa itaas. May natira pa palang kalaban na hindi pumasok sa kuweba. Mabilis na nag-react si Guerrero, walang tigil na nagpaputok upang mapalayas muna ang kalaban. Samantala, unti-unti ring humina ang putukan mula sa loob ng kuweba. Maya-maya, narinig nila ang boses ni Combo sa radyo. Doon lamang nakahinga ng maluwag si Guerrero. Bagaman malinaw na sila ang nagwagi sa laban, hindi pa rin sila nagpakampante. Dalawa sa mga miyembro ang nasugatan, may natirang armadong kalaban na nagtatago pa rin malapit, at si Leisha ay nakatakas din sa labanan sa kuweba. Sa oras na iyon, sa mapanganib na kagubatan, bawat hakbang ay may kaakibat na panganib. Kaya paano nga ba pamumunuan ni Guerrero ang kanyang mga kasamahan upang makatakas at makarating sa itinakdang tagpuan kasama si Carla? Sa kabilang panig, nakaligtas si Leisha at matagumpay na nakipagtagpo kay Damaso. Ngunit nang sundan nila ang tracker papunta sa pinangyarihan, wala na ni anuman si Guerrero at ang kanyang team. Ang naiwan lamang ay limang bangkay na maayos na nakahilera sa lupa. Sa bawat bangkay, may inilagay na telepono. Lumabas na bago pa man iyon, tuluyan nang nakuha ni Guerrero ang kasagutan. Ang dahilan kung bakit mabilis silang natutunto ni Damaso ay dahil tiyak na hawak nito ang impormasyon sa kanilang lokasyon. Kaya inutusan niya ang kanyang mga kasamahan na itapon ang kanilang mga telepono upang lituhin si Damaso at makakuha ng oras para sa kanilang pag-atres. Pagkatapos, nagpatuloy silang tumawid sa bundok at kagubatan, nilalabanan ang pagod at sakit, patuloy na sumusulong sa target na lugar. Sa wakas, nang marating nila ang kabilang gilid ng bundok, muling nag-utos si Guerrero ng paghinto upang makapagpahinga, isinasaalang-alang ang sugat ng kanyang mga kasamahan. Samantala, sinamantala niya ang pagkakataon upang siyasatin ang telepono ni Tuku, at natuklasan nga ang kakaibang ebidensya, ang video ng transaksyon nina Damaso at Toro. Lalo nitong pinatibay ang hinala ni Guerrero na mayroong traidor sa kanilang hanay. Alam ang bigat ng sitwasyon, hindi siya nag-aksaya ng oras. Mabilis niyang tinipon ang kanyang mga kasamahan at ipinagpatuloy ang paglalakad. Kailangan nilang makarating kaagad sa itinakdang tagpuan upang mailantad ang kasalanan ni Toro. Makalipas ang ilang oras ng paglalakad, biglang itinaas ni Guerrero ang kanyang kamay bilang senyales ng paghinto. Sa ibaba ng burol, hindi kalayuan, ay may nakatirik na gusaling puti ang dingding at pula ang bubong. Sa wakas, naabot na nila ang dulo ng daan. Gamit ang binoculars na may eight x zoom, inobserbahan ni Polo at natuklasan na isa pala itong safe house ng sindikato. Bukod dito, kakaunti lamang ang armadong tao sa loob. Agad nilang napagpasyahan na salakayin ito upang makakuha ng dagdag na armas at supply medikal.
Madali nilang napabagsak ang mga gwardya na lumabas matapos marinig ang ingay. Pagkatapos, marahas nilang binuksan ang pinto at sinalakay ang loob, mabilis na tinamba ang lahat ng armadong tao. Ngunit nang tuluyan nilang makita ang sitwasyon sa silid, hindi nila naiwasang mapanganga. May dalawang babaeng nakakulong dito, nakasuot ng mga gaskasing damit. At si Guerrero, nang makita ang dalawang pamilyar na mukha, ay lalo pang nabagabag. Lumabas na sila ang dalawang sibilyan na nagkwento noon kay Guerrero tungkol sa mass grave. Agad silang sinuri ni Combo at nakitang parehong buhay pa at malay, kaya nakahinga ng maluwag ang lahat. Samantala, ang iba ay nagsagawa ng masusing paghahanap sa buong gusali. Totoo ngang natagpuan nila ang malaking imbakan ng armas at supply dito. Sa sandaling iyon, biglang naging tensyonado ang atmosfera sa loob ng bahay. Malinaw nilang naunawaan na kasunod nito ay mas matindi pang labanan. Bukod pa rito, kailangan nilang protektahan ang dalawang sibilyang walang armas. Ngunit bilang mga mandirigma, matagal na nilang tinanggap ang posibilidad ng kamatayan. Kaya, hindi na sila nagsayang ng salita. Sa isa't isa nilang tinginan, agad nilang pinuna ng kanilang mga bala at naghanda para sa paparating na labanan. Mabilis na lumubog ang gabi. Pinatay nila ang mga ilaw sa loob, saka dinala palabas ang dalawang babae, planong gamitin ang dilim upang makatakas. Ngunit paglabas pa lang nila, isang bala ang dumaan at tumama sa babae sa gitna. Mabuti na lang at suot niya ang bulletproof vest kaya pansamantala lamang siyang nawala ng malay at hindi nanganganib ang buhay. Gayunpaman, ikinabigla pa rin ito ng Special Forces Team. Wala silang nagawa kundi umatras pabalik sa bahay kasama ang dalawang babae. Habang nagtatago, muling tinamaan ng putok si Polo. Sa tulong ng kanyang mga kasamahan, nakabalik din siya ng ligtas sa loob. Ngunit hindi sila bibigyan ng pagkakataon ni Damaso. Nang makita niyang umatras sina Guerrero, agad niyang iniutos ang isang malawakang pagsalakay, nangakong pagbabayaran sila para sa pagkamatay ni Tuko. Ginamit ng Special Forces Team ang mga dingding bilang panangga habang pilit na lumalaban. Ngunit sobrang layo ng agwat ng kanilang armas at kagamitan kumpara sa kalaban. Sa harap ng walang humpay na atake, kahit pa may kusang lumantad upang akitin ang putok, unti-unti pa ring nasugatan ang lahat at nagsimulang malugmok. Ngunit hindi huminto ang matinding pagbomba ng kalaban. Wala silang nagawa kundi manatili sa loob ng bahay at hindi magpakita. Ngunit habang nag-iisip si Guerrero ng posibleng paraan, biglang tumahimik ang putukan sa labas. Nagkatinginan sina Guerrero at ang kanyang mga kasamahan, hindi tiyak kung ano ang binabalak ni Damaso. Sa sandaling iyon, isa sa mga babae na nagtatago sa sulok ay biglang humawak ng baril, handang lumaban kasama ng Special Forces Team. Hindi siya pinigilan ni Guerrero. Dahil sa sitwasyon nila, bawat dagdag na baril ay dagdag na pag-asa. Samantala, tinapos na ni Damaso ang kanyang plano sa pag-atake. Inutusan niya si Leisha na pangunahan ang isang grupo sa likod ng gusali, kung saan may nakadugtong na tubo ng kargamento papunta direkta sa ilog, upang putulin ang ruta ng pag-atres ni na Guerrero. Siya naman ay magpapatuloy ng atake mula sa harapan. Sa ganitong paraan, masisaylo nila ang grupo sa harap at likod.
Nang muling sumiklab ang putukan, nakaramdam ng kaba si Guerrero. Kaya agad niyang inutusan si Combo na gamutin muna ang mga sugatan, habang siya naman ang haharap sa harap laban kay Damaso. Sa puntong iyon, labis na dehado ang kanilang kalagayan. Halos kalahati ng mga miyembro ay wala ng kakayahang lumaban. Sa limitadong armas na hawak nila, imposibleng makalusot sa pagkubkob. Mas nakapanghihina pa, iniutos ni Damaso na maglatag ng M two machine gun at magpaputok ng walang tigil. Parang bagyong bumuhos ang mga bala. Sa kabutihang palad, nakahanap na sila ng kanlungan bago iyon magsimula. Dahil sa mabilis na reaksyon, nakaligtas sila sa nakamamatay na bugso. Pagkatapos, nang makita ni Guerrero na nagre-reload ang kalaban, agad niyang inutos ang isang kontra-atake. Dahil sa mahusay na pagbaril at estratehiya, naging epektibo ang kanilang laban. Ngunit nang muling makabawi si Damaso, bumalik ang kalamangan sa kamay ng kalaban. Isa na namang kasamahan ang tinamaan at bumagsak. Lalong lumubha ang sitwasyon ni Guerrero. Mas masaklap pa, isang kalaban ang nakalusot at biglang sumugod sa loob ng gusali. Mabuti na lang at maagap ang lahat, nagkaisa at mabilis na napatumba ang kalaban. Sa oras na iyon, muling huminto ang putok ng machine gun sa labas. Gamit ang pagkakataon habang nagre-reload ang kalaban, pinaslang ni Guerrero ang isang armadong tauhan na nagtatangkang magdala ng bala sa harap mismo ng pangunahing pinto. Sa wakas, nakahinga ng maluwag ang Special Forces Team. Nang malaman ni Guerrero na buhay pa ang lahat ng kanyang mga kasama, bahagyang kumalma ang kanyang puso. Ngunit malayo pa ang kanilang kaligtasan. Si Tank ay malubhang sugatan at hindi na makakilos. Kaya si Kara, ang babaeng nailigtas, ay kusa pang nagbigay ng bala at armas sa kanya. Sa mga oras na iyon, nakapasok na si Leisha at ang kanyang mga tauhan sa pipeline, dahan-daang gumagapang sa madilim na basement. Nasaksihan ito ng nanghihina ng si Tank. Sa huling sandali ng kanyang buhay, hinayla niya ang pin ng granada at buong tapang na sumugod sa basement door habang umaambon ng bala. Sumabog ng malakas ang granada, yumanig ang paligid, at nang tumakbo ang mga kasama patungo sa kinaroroonan ni Tank, puro apoy na lang ang bumungad sa kanila. Napagtanto nila na isinakripisyo na ng kanilang kasama ang kanyang sarili. Binalot ng matinding lungkot ang lahat, ngunit wala silang oras para magdalamhati. Muling nagtimpi si Guerrero at pinamunuan ang natitirang mga nakaligtas palabas ng gusali, handang makipagsagupan ng harapan kay Damaso. Ngunit paglabas nila sa bakuran, isang bala ang biglang tumama kay Polo, ang pinakabata sa grupo. Bumulwak ang dugo mula sa kanyang bibig, at sa pagkakataong ito, hindi na siya nakaligtas. Ang batang palaging nailigtas sa kamatayan ay tuluyan ng bumagsak. Nag-apoy sa galit at dalamhati si Guerrero. Handang-handa na siyang tapusin si Damaso bilang paghihiganti, ngunit laking gulat niya nang biglang sumuko ang kalaban. Itinaas nito ang dalawang kamay at itinapon lahat ng armas. Ayon sa regulasyon, ipinagbabawal sa mga sundalo na patayin ang mga kalabang sumuko. Wala silang magawa kundi hawakan ng mahigpit ang kanilang mga armas, puno ng galit at pagkadismaya.
Hindi matanggap ni Guerrero ang pagkamatay ng kanyang mga kasama, kaya itinapon niya ang kanyang baril at sumugod ng walang armas kay Damaso, handang makipaglaban ng patas. Ngunit tuso ang kalaban. Matapos mabuwal at masaktan sa bugbog ni Guerrero, bigla itong naglabas ng daga at walang habas na umatake. Mabuti na lang at dahil sa karanasan at husay sa pakikipaglaban, nanag si Guerrero. Tinuluyan niyang pabagsakin si Damaso hanggang sa mawalan ito ng malay. Habang sumisilip na ang unang sinag ng araw, dahan-daang bumaba ang helicopter ng extraction team. Agad na iniutos ni Guerrero kay Carla na ipaalam sa Department of Justice ang lahat ng kanilang natuklasan. Sumakay siya sa helicopter kasama ang natitirang dalawang kasamahan. Ngunit sa kabila ng liwanag at kalinawan ng umagang iyon, walang kahit isang ngiti sa kanilang mga mukha. Ang kuha ng litrato ng kanilang limang kataong team sa base ang nagsilbing huling alaala ng kanilang pagkakaisa. At dito nagtatapos ang pelikula. Isa itong kinatawan ng makabagong Mexican action cinema. Sa matalim nitong ritmo at masidhing pagpapakita ng aesthetics of violence, umabot ito sa bihirang lalim na pilosopikal na hindi madalas matagpuan sa mga kontemporaryong pelikulang may temang hangganan at krimen. Namukod tangi ito sa tatlong aspeto: disenyo ng aksyon, simbolismong biswal, at pagsusuri sa likas na pagkatao. Tunay na nararapat itong tawaging isa sa mga kinatawang obra ng modernong crime action films. Kung nagustuhan mo ang recap na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kapana-panabik na pelikulang aming tatalakayin. Hanggang sa muli, at magkita-kita tayo sa susunod na mga pelikula.